Oh, good morning. Ito.
Sa puro ganyan ang mga
Morning, good morning. Ito. Dito ata sila matutuloy sa pagpaligo nila dito.
yan.
<laughs> Kanina hindi. <laughs> Dito ata banda yan, tanker oh. Yung tanker dyan ha. Yung nag-ano ata, gas or crudo or gasolina ba yan? Basta hindi natin alam. Basta may tanker dyan. You know. Yun ang, ano yan pulo na yan?
Ayan, lubang.
Lubang. Lubang daw yan. Yung pulo na yan. Eh, hindi ko naman alam yan. Pero malaking pulo ah. Malaking pulo ah.
Laki yan.
Oo, malaki. Ang daming mga kabayan oh.
Yung bahay sa ilalim, yung bahay.
Oo nga eh.
Bahay ko.
Pati doon no. Ang dami. Na, marami mga kabayan. Hindi dyan oh. Yung pulo na yan. Lubang.
Sakop pa ng Batangas yan.
Ah, oo. Malaki ang Batangas.
Nung araw daw, yung Mindoro, kasakop pa rin ng Batangas dati. Kaya karamihan ng sa Mindoro, ang salita, pag hindi Ilocano, Tagalog, Batangas.
Oo, Batanggenyo, oo nga. Oo nga. Parang gano'n nga.
Ang unang mga nag-migrate dyan, mga Batanggenyo. Pero ang mga native na, mga Aeta talaga.
Mga bag.
Mga mangyan, ha, mangyan.
Mga may buntot.
Wala, wala, wala. Wala, ano lang yun sa kanilang kalawan lang. Wala rin dito.
Yung ano sabi nila, hindi man talaga buntot eh. Yung ano lang, yung bukol lang.
Ay, sabi ka lang, medyo ay, pakinayo ko yung dati. Ano? Ano,
Naka-brief pa lang, pwede naman eh. Naka-brief lang.
Wala nga akong prito.
Eh, manghiram ka muna dyan. <laughs>
Eh, bihira ma-encounter yung malinis sa dagat.
Kaya mga kabundok. <laughs>
Para maka-encounter niya malinis sa dagat, talagang dadayo niya sa lugar.
Eh, siyempre galing kami sa taas eh. Papunta rito. Biro mong ino namin. Papunta rito oh.
Palit palit sa
Matindi. Ang inakyat namin parang ano eh. <laughs> Tapos baba, akyat na naman.
Talaga lang siguro niya,
Grabing parusa sa sarili. Eh ganun man talaga, kung gusto mo mag-ensayo, ensayo ka. 'Di ba? Ganun lang talaga. Hindi man natin ano yan eh. Kasama na rin yan sa ano, kasi yung puso natin, yan ang hinahanap ng ating puso yan. Ayoko maliligo mga to. Sige lang. Eh, diyan mo na eh, ano. Dapat hindi nakaganyan. Dapat nakaganon lang kasi baka dumiretso yan eh. Ba, sige lang mo lang dyan.
Mga to. Humuli kayo ng alimasag dyan. Magagandang mga ano dito, mga nito, oh, mga bato nila, oh. Mas magagandang ano, mga bato na yan. Yan, oh, mga bato. Minsan ginalagay sa garden yan, yung mga bato na yan. Pampaganda ng ano ito, ng mga tanim. Kayo na lang! Ayan o. Ano yan? Unggoy na naman yan. <laughs> Nakakatuwa si John Paul. Ito mga kabayan dito. Alam mo, sa totoo lang, nung maliit pa ako, mahilig ako maligo ng dagat. Masarap, masarap naman talaga yan. Yung dagat na yun, kahit pagod ka, kahit maligo ka, walang ano yan, walang effect sa katawan. Kasi dagat yan, maalat. Ganun din naman ako sa probinsya pag nagja-jogging ako noon. Tapos kung mag-jogging, diretso talon sa dagat. Napakasarap po. <clears throat> Maganda sa ano, maganda sa katawan yan. Yan lang ang ano natin eh. Ito, maliligo mga yan, oh. Mag-ala Tarzan yan eh. Wala siyang bathing suit. Wala siyang bathing suit. Maganda mga bato, no? Maganda mga bato. Maliligo mga yan. Okay, thank you, thank you.